Mga kapatid, nakamonitor na ang mga otoridad sa lagay ng mga residenteng nakatira naman sa tabing dagat. Nabanggit nga ni Angela sa Northern Luzon, oras-oras ding binabantayan po ang laki ng hampas ng alon. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Tulong-tulong sa pagbubuhat ang mga mangingisdang ito sa Calayan, Cagayan para ilipat sa mataas na lugar ang kanilang mga bangka. Maaga ring inilikas ang higit 50 pamilya sa mga bayan ng Lal-lo, Alcala at Santa Praxedes bilang paghahanda sa Bagyong Kristine. Ang ilang mga kalsada hindi na rin madaanan dahil sa pagtaas ng tubig. Sa Isabela naman, ramdam na ang matataas na alon gaya na lang sa bayan ng Dinapigue. Umapaw din ang ilang ilog gaya sa bayan ng Echague kung saan nalubog ang ilang daanan. Sa probinsya ng Ifugao, landslide naman ang namerwisyo sa Galunogon-Ubao National Road sa bayan ng Aguinaldo. Agad namang nagsagawa ng clearing operations at muli na rin nadaanan ng kalsada kalaunan. Sa probinsya naman ng La Union, inilikas na ang higit 200 pamilya sa Barangay Mindoro sa bayan ng Bangar dahil sa banta ng pagbaha. Namahagi na ng food packs ang provincial government. Todo paghahanda na rin ng mga otoridad sa Pangasinan sa pananalasa ng bagyo. Naghahanda na sila ng mga ipapamahaging ayuda at mga rescue equipment. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.